So hello mga bro. Good morning. Again, dito tayo ngayon sa Miami. Miami, homeport natin. So oras dito alas 8:30. Oras ng labasan. So medyo mainit. So ito yung sa likod natin yung service natin. So yan, nilipat natin yung camera. Okay, lalabas tayo para makikonnect ng internet ng libre dito sa Miami. Okay, so lipat natin camera. Ayan, yung may kasama tayo. Uy, huminto. Takbo tayo, takbo. Okay. So dito sa Miami, kahit walang stop, hindi uso dito ang pedestrian. So parang disiplinado dito ang mga tao, yung may mga sasakyan. Dahil pag nakita nila nakatawid ka, hihinto yan sila. Hindi nagbubusina or ano man, basta pag nakita nilang may tao natatawid, hihinto sila ng kusa. Okay, so ito yung pagkakaiba dito. Mayroong disiplina yung mga tao dito. Okay, so tingnan nyo yung paligid. So ayan, mga building. So ayan ang barko natin. Ayan yung barko natin. Alright. So ayan yung buntot. So pupunta tayo dito sa sinasabi nilang ministry. Ang ministry, hindi ito simbahan ha. Pwede naman may simbahan, pwedeng mag-pray ganyan. Ministry. So dito, libre ang wifi. Kaya yung mga crew, pag lumabas, pag huminto kami sa Miami, libre ang wifi dito. So first time nating makapunta dito sa lugar na to, ministry. Yan, may nakalagay. International Seafarer Ministry. So yan yung mga kasama natin. Pasok na tayo dito. Yes, sir.
Morning, nice to see you again.
Yeah.
Nice to see you. Nice to see you. Hey, how are you?
Good morning, good morning.
Good morning.
Hey, good morning.
Good morning.
Going home or coming to?
Going home. But yeah, I messaged
So dito tayo sa ministry ngayon.
this is getting shipped to home in Texas.
Alright. Ito pala yung itsura dito, parang bahay.
Uh-huh.
Yeah, so this is gonna get picked up tomorrow.
So libre ang wifi dito.
I have labels tomorrow.
At yung kasamahan natin yan, silang tatlo.
Okay. You will send tomorrow?
So ito yung password ng internet.
Yeah, I've already arranged the collection. So FedEx are coming tomorrow.
Kita nag-vlog na rin si
Need some tape because I have labels.
Okay.
Inubo pa tayo.
No, ahorita no.
Ito pala yung password ng ministry. Kaya libre ang wifi dito.
¿Alguien le ha pedido que lo mueva? No todavía.
No todavía.
Porque va a venir ahorita. <clears throat> Déjalo ahí hasta que llegue mi señora, entonces ya ahí le lo mueve detrás de nosotros.
Pero limited lang ang oras dito.
No, no está todo el día.
Kasi alas 2 lang pwedeng stay mo dito. Dapat on board ka na.
Ya, déjalo ahí cuando ella llegue, yo te paso la voz, ¿sí?
Okay. <clears throat> Excuse me. Alright. So ayan na muna. Mag-internet muna tayo. So galing na tayo doon sa loob ng ministry. Dito tayo sa labas ngayon. <clears throat> So ito pala dito yung mga may court, laruan dyan ng mga taga rito. Okay, so yun, mayroon silang basketballan dyan, may court. So yan yung service natin. Okay. Yan yan. So far, yan pa lang yung barko natin yung nakadock sa Miami. Saan tayo dadaan?
Dito
Doon tayo.
ano tayo basketball niya?
Lawak ng court nila. Oh. Ano ba yan? Rubberized pa?
Kaya ano lang. Dati nga, alam ko dun sa Canaveral o Galveston na ministry. Maraming mga kuhang ano doon.
Wala. Tuwing homeport ba mayroong mga ministry din?
Ha?
Tuwing home ganito may ministry din?
Hindi naman.
Ay yung home, hindi lahat.
Hindi lahat. Canaveral. Kaya lang medyo malayo sa Canaveral. Pero may service sila. Sa Galveston, malakad mo. Yun lang ang alam kong may ministry. Yun pa lang ang nakita ko may ministry. Pero dun sa mga dalawang lugar na yun, may mga ano, may parang ukay-ukay na makukuha ka.
Oh, magaganda din.
<laughs> Nakadalawang Levi's nga ako dun sa Canaveral pa yun nun. Yung mga
Okay, so pabalik na tayo sa barko natin. Konting oras lang gumamit tayo ng free wifi. Free lang siya sa ministry. So yun yung mga diskarte ng mga seafarer dito pagdating sa homeport ng Miami. Yung mga nagtitipid, mga isang oras, dalawang oras. Pwede mo namang ubusin yung oras ng araw mo kung pwedeng kang magbabad. Pero sa amin kasi hindi pwede at may duty tayo mamaya. So 30 minutes lang tayo, babalik na tayo. Okay. So wala ditong pedestrian lane. Tingnan natin kung hihinto yung mga sasakyan. Kung nakikita nila yung taong tatawid. Tulad kanina nung dumaan kami dito, huminto lang sila ng kusa. Pero wala naman pedestrian lane. Okay, so yun ang lugar nila. Ay, putya, nagulat ako. Gago talaga itong bus. Nagulat ah. <laughs> Alright. Okay tayo. Ayan. Yung mga veterano pinapauna natin kasi hindi tayo marunong dito. First time natin lumabas dito sa ministry. <laughs> Okay. So yun yung mga taong yan. Yan sila ay isa yan sa mga pasahero natin. Sila na naman yung babantayan natin dyan. Dito yan sila sasakay. Alright. So ayan lang. I-update lang po kayo lahat ng paglabas natin dito sa Miami. Kaya first time din natin lumabas na pumunta tayo doon sa ministry, si ika nga, sabi nila libre daw yung internet. So libre nga. Gagamit tayo kahit papaano, update ng mga emails natin. So ayan na tayo, papasok na tayo, bawal na yung video. Yung mga nakatambay na yan, magsa-sign on yan. Magsa-sign on yan sila. Alright. Okay, so hanggang dito na lang. Bye-bye.